Ang programang ito ay rated SPG, Sistemang Patas na Gobyerno. Maaaring may maseselang tema na hindi angkop sa mga corrupt politicians. Ngunit ang layunin namin ay gisingin ang mamamayan at baguhin ang maling pamamahala. Sa ikauunlad ng mamamayan, Sistemang Patas na Gobyerno ang kailangan.
Aning oras na?
Aning TV na!
Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Ang joke time na totoo, Aning TV ay narito.
It's a problem-free philosophy. Hakuna Makata.
Fake news. Ang pekeng balita, abay mapanlinlang, at kung hindi sobra, pwede rin na kulang. May kwentong barberong parang labaha lang. La, bahala na kayo kung ito'y may bilang. Mga haka-haka, mga sabi-sabi na pinagdadampot lang sa tabi-tabi, kahit naisipin mo sa gabi-gabi, kung hindi totoo'y lang kasilbi-silbi. Gawain yan minsan ng gustong manira, mapang-agrabyado, tibay ng sikmura, bisyo ay manggulang, lalo na sa mura, may murang kaisipang, di alam ang tama. May fake news din namang malabuhat bangko. Yan daw ang resulta ng kanyang pangako. Pangarap na matuwid kahit gaway liko, ang maniniwalay magkakapit tuko. Sana ang balita, tunay at may saysay, hindi yung may isang bangkay, natagpo ang patay, upang pagkilatis sa news ay humusay, dapat unawain ang bawat salaysay.
It's a problem-free philosophy. Hakuna Makata. Hayop ang galing!
Aning TV na!
Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Ang joke time na totoo, Aning TV ay narito.
Ako naman po ay isang taong kayang tumanggap ng pagkatalo. At kung hindi nyo po na itatanong, eh, <laughs> kaya ko naman pong bumaba sa pwesto anytime.
Nice.
Ano? Talo ako? Hindi pwede! Dinaya ako ng mga yan! Mandaraya talaga yung mga yan eh! Iparating nyo sa kanya na hindi ako bababa ng munisipyo diyan sa matandang yan! Sira ulo yung mga yan! Mga mandaraya! Busit!
Aning TV na!
Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Ang joke time na totoo, Aning TV ay narito.
Uy, andyan na naman siya. Kulay red po.
Ano kulay red? Kahit pula pa yan, wala akong pakialam. Umalis nga kayo, ang gulo nyo ah.
Tara nga.
Bakit ganun? Sa lahat ng espesyal na okasyon, andun yung tarpaulin ni Mayor. Pagbati ng birthday ni Ganire, birthday na naman ni Ganon. Mahilig ba talaga siya bumati? Bakit ganon? Bakit ganon? Sa lahat ng holiday, andun ang mukha ni Mayor. Andun ang tarpaulin ni Mayor. Araw ng Pasko, araw ng Bagong Taon, pati Semana Santa. Bakit ganun? Pati araw ng patay, andun ang masayang mukha ni Mayor sa sementeryo. Bakit? Mahilig ba talaga siya sa holiday? Bakit ganun? Pati sa Valentine's Day, Graduation Day, andun ang mukha ni Mayor. Ang nakakatakot nito, Mayor. Baka sa Judgment Day, andun pa rin yung tarpaulin mo. Nako, walang ganun.
Aning TV na!
Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Aning TV, Aning TV nandito na. Ang joke time na totoo, Aning TV ay narito.
네.
Ano ito? Ano daw?
Ayaw niya. Kape.
Alis na.
Huwag, Cupcake, please. Huwag mo akong iwan.
Mayor! Kung gusto mo akong alis dito, ibaba mo ako!
Hoy, lalaki. Pumanik-panik ka dyan. At ngayon, sasabihin mo sa akin, ibaba kita? Eh,
Bastos ka!
Edgardo! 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 Ah! Aray! Ano na sa akin?
Mayor, ano pong problema?
Wala. Masaya lang ako kasi nakita ko na yung tunay kong anak.
Pwede pong makita?
Ha? Eh, wag naman dito.
Kayo naman, Mayor, yung ibig sabihin ko po yung baby.
Ah.
Eh, wala naman po yung baby dito ah.
Wala rin naman ako makita eh. Eh, talaga wala kang makikita ang baby dyan kasi nga, Sabrina, yan nga yung mga panahon na wawala yung anak ko eh. Ano ba problema mo? Ang gulo-gulo mo eh. Ano ba kailangan mo?
Mayor, ikaw po nagpatawag sa akin dito. Ikaw po ang may sasabihin.
Ayaw nga pala. Dahil nga nakita ko na yung anak ko, siguro ito na yung tamang panahon na itigil ko na yung mga illegal na gawain. Kaya dapat lahat ng mga illegal sa administrasyon ko, itigil na, ipasara na.
Po? Pero...
Wala nang tanong-tanong, wala nang pero-pero pa. Simulan mo sa illegal na sugalan. Ipatigil, ipasara, ipahuli.
Ipapaalala ko lang sa'yo, Mayor, dun ka kumukuha ng pambayad mo sa car loan.
Ganun ba?
Opo.
O sige, lahat na lang ng mga illegal na kabaret, walang lisensya, pati mga babae, ipatigil, ipasara, ipahuli.
Eh, Mayor, dun ka naman kumukuha ng pambayad sa kuryente.
Ito na lang. Lahat ng mga illegal vendors, lalo na sa kabayanan, lalo na mga nasa highway, ipasara, ipatigil, ipakuha lahat ng kariton.
Pero Mayor, dun ka kumukuha ng pambayad ng tubig.
Eh gusto ko na nga magbago, Sabrina. Ano ba gusto mong gawin ko?
Mayor, hindi ko alam. Sekretary lang ako dito.
Umalis ka na nga, wala ka naman maitulong, Sabrina eh. Gulo.
Edgardo!
Ano?
Ano nga kaya ang nangyari kay Ina? Tinapos na kaya niya ang kanyang buhay dahil hindi niya matanggap si Mayor? Abangan ang maiinit na revelasyon sa pagbabalik ng Pangako Sa'yo ni Mayor.
Hayop ang galing!
Aning TV, Aning TV, nandito na. Aning TV, Aning TV, nandito na. Aning TV, Aning TV, nandito na. Ang joke time na totoo, Aning TV ay narito. Aning TV, Aning TV, nandito na. Aning TV, Aning TV, nandito na. Aning TV, Aning TV, nandito na. Ang joke time na totoo, Aning TV ay narito.
Paunawa! Sa panahon ngayon na uso ang sakit, bawal ang balat ng pork, bawal ang balat ng chicken, at higit sa lahat, bawal ang balat sibuyas!
Aning TV nandito na. Aning TV.